Kaya mga panalo, magandang magandang umaga sa inyo lahat. So meron tayong customer dito, ang concern ni Bossing ay lagi daw nagbabawas yung kanyang coolant. Ano? So ang gagawin natin for today is itetest natin yung kanyang radiator kung okay ba. So protaper yung kanyang radiator at nadala na daw niya sa kasa to. Sabi doon, palitan ng palitan ng palitan ng coolant. So ngayon, dahil nagbabawas ang coolant, kailangan natin i-check yung radiator kung may butas. So paano nga ba mag-check ng radiator kung mayroon siyang leakage? So kung mayroong singaw, ano, kung may tagas. So itong hose na to, huwag nyo nang aalisin to. Tapos itong dalawang butas, dito makikita nyo yan, ito. Saka yan, dapat takpan nyo. So meron kayo dapat extra kasama. Siyempre may taga-video tayo, shoutout kay paring Jomar. So ano pa ba yung kailangan? Siyempre po, tubig at saka timba. Ano, yan, lublob na natin to mga boss. Yan. So sinasaw na natin. Siyempre kailangan nyo ng compressor para malaman natin kung may sisingaw. So lagyan na natin dito yung panghangin, ano. Yan. So sa lublob ninyo, lubog dapat ha, pati yung takip. So ngayon, babarilin natin ng hangin. So kung may lalabas na hangin dyan, doon may sumisingaw, ano. So mapapansin nyo mga boss, sa ano nagsisingaw sa takip. Sa takip lang. So ibig sabihin, goods yung radiator niya. Ang problema yung takip, may singaw, ano. So sa takip siya may problema mga boss. Ayan o, nabula. So kahit anong salin ninyo ng coolant dito, laging magkukulang kasi may sumisingaw eh, ano. So yun. So kanina may nakuha tayong rubber dito sa ibabaw. So subukan natin ibalik yung rubber kung may sisingaw pa rin, ano. So ito yung rubber na nakuha natin mga boss. So diyan ko yan nakuha kanina. So tatest naman natin ngayon kung may lalabas pa rin na hangin. So ito yung isang ano, pangit din dito kasi parang hindi sumasara ng ayos, ano. Try natin. So ito na, sagad na yan. So dapat wala talaga lalabas na hangin. So pag may lumabas pa rin na hangin, so yun na, sa takip na yung problema niya. So sa madalit sabi, ayun o, meron pa din siya mga boss. So sa takip talaga yung problema, ano. Ayan o. So, kaya lagi nauubos yung coolant ni sir. So walang tagas ng radiator, ang problema yung takip. So mas maganda pa yung wala yung rubber sa ilalim kasi mas konti yung lumalabas na hangin, ano. So ito, tanggalin natin ito. So may singaw sa takip, ano mga boss. Ayan. So pag uwi ni sir, malalaman niya kung ano nito. Try ulit natin. Tanggal natin yung rubber sa ilalim. Ayan o. Konti na lang siya, pero meron pa din. So mas maganda pang wala yung rubber na yun. Alright, so yun. So ganoon na mag-testing ng leak ng radiator kung may problema siya na sa mismong dito sa kabuuan ng radiator. So kung gusto niyo testingin, kailangan nyo lang timba at saka panghangin. Tapos tubig syempre. Tapos compressor panghangin. So sa lahat na gustong tumesting dyan, kung may tagas yung radiator nyo, so ganun lang yung gawin niyo. Tubig lang at saka timba. Ayan, maraming salamat sa dami nakuha. Sana nakatulong.